Bisita natin ngayon si Congressman Toby Tiangco na galing din sa Congress at may mga sinasabi siya before. Can you confirm this, Cong Toby, yung sinasabi niya na sa NEP pa lang may mga insertions na? Paano ba ito natin mahihimay? Paano ba natalisod? Or can you tell us the process?
Ay, Your Honor, hindi ko po masasabi kung sa NEP pa lang ay may insertions na, no? Dahil ang pinaaral sa akin noon, no, ganito po yan. Ako po ay pinatawag sa meeting noong March 24, 2025, no? Sa Malacanang, at nahandun po si Presidente, si Sec Mina, at si Sec Manny Bonoan. Kasi po, ang problema po ni Sec Manny Bonoan is mag-election ban na, hindi pa na-award yung mga projects. Si Sec Mina naman, kinukulit daw siya ng House of Representatives na i-release na yung mga F. Ang pinag-uusapan dito po yung FLR. Ito po yung pinahold na mga projects dahil nga nabawasan yung mga flagship projects ng executive branch at napunta dito sa mga insertions na to. So lahat po ng insertions, pinahold. Noong March 24, nung pagpunta ko sa meeting, nalaman ko na kaya pala ako nahandon is because yung House of Representatives, Your Honor, hindi pa binibigay yung listahan ng insertions. While the Senate, nalaman ko noon, nung January, nung hiningi, 3 days na bigay ng Senate. So sabay silang hiningan, yung Senate gave it within 3 days, yung House of Representatives, hindi pa binibigay ng March 24. So ang role ko noon is hingin po sa House of Representatives.
Mr. Chair, did they give you reason bakit tumagal ng ganon? I mean, inabot ng, you said, ilang linggo?
Hindi, March 24 po. So January, February, more than 2 months.
2 months binigay sa yung listahan?
Hindi, 2 months, wala pa po nung March 24.
Wala pa. Okay.
So, tinanong ko kay Sec Mina, kanino ko hihingin? Sabi niya, ang kausap sa House is si Congressman J.J. Suarez. So paglabas ng paglabas ko ng Malacanang, hiningi ko kay Congressman J.J. Suarez yung listahan. Sabi niya, bakit? Eh sabi ko, kasi walang i-release na FLR kung hindi nyo ibibigay yung insertion sa BICAM. So ang nangyari, natandaan ko, March 24 yon, March 25, nag-request sa akin ng meeting si Congressman Suarez tsaka si Congressman Dong Gonzales. So gusto nila akong makausap sa Manila Golf. Pilit nila akong tinatanong, bakit kailangan yung listahan? Eh, sabi ko, yan ang utos. So kailangan ko lang sumunod.
Mr. Chair, sinong, when you say utos, utos galing saan?
Yung paghingi ng listahan?
Oo.
Utos po ni Presidente dahil galit na galit siya noon kasi nga nabawas yung mga flagship projects, tinanggalan ng pondo. Mga dam po yun na malalaki, tinanggalan ng pondo. So galit na galit siya noon. So,
Mr. Chair, yung pondo, para malinaw mo mga kababayan natin ng flagship, saan po galing ito, yung pondo para sa flagship?
Hindi, nandun po yun sa Proposal ng Nasa NEP po yun.
Nandoon na. Proposal. Oo.
So tinanggal sa NEP at pinalitan nga ng mga insertions.
Okay.
So ang
So inalisan nila ng pondo yung flagship programs.
Yes po. Pinalisan nila ng pondo yung flagship programs ng Pangulo. Alam ko, karamihan doon dam eh. So galit na galit si Presidente. So pinapahingi sa akin yung listahan. So hiningi ko po yung listahan. So nabigay yan sa akin. Nung una, binigyan ako ng hard copy. Sabi ko, hindi ko naman mapapag-aralan kung hard copy yan. So binigay sa akin yung soft copy, tatlong installment. Meron pa silang huling ayaw ibigay, pero sabi ko, hindi ko masisimulan. So Your Honor, so nung nakuha ko, ang una kong ginawa, kasi naririnig ko na yung sinasabi ni DE Alcantara na pag nakapagpasok ng budget, nakapag-insert, may kapalit. Yun po yung sinasabi ni DE Alcantara eh. So, siyempre, ako yung humingi ng listahan bago ko i-present ulit sa executive branch, sa Pangulo, kailangan sigurado ako dun sa listahan na yon. So since nadidinig ko na yung may kapalit para sa insertion, ang ginawa ko is yung file na yon, yung Excel, pinadala ko kay Usec Cathy Cabral sa DPWH. Sabi ko, "Usec, pakilagay mo kung sino yung district congressman." And then, binalik ko yung file kay Congressman JJ Suarez, same file. Sabi ko, "Isulat nyo naman kung sino yung proponent o funder." So, nung nakuha ko po yon, pinagtapat-tapat ko kung sino yung proponent at sino yung congressional district. Dahil para sa akin po, Sen, Your Honor, kung hindi pareho yung proponent at hindi pareho yung congressional district, kaduda-duda, bakit ka congressman ka, bakit ka hihingi ng proyekto tapos hindi mo dadalhin sa distrito mo? So, yun, pinagtapat-tapat ko yung Excel file, tapos prinisinta ko doon sa Malacanang at a later date, eh, April, checking ko lang kung yung phone ko kung ano April, ano yun. Tapos mas nagalit po si Presidente nung nakita niya yon. Sabi niya sa akin, "Ano bang pinagagagawa ng mga kasamahan mo sa Congress dito sa budget na to?" Kasi nakita niya, meron ngang hindi pareho yung proponent tsaka yung distrito. So obviously, yun na yung naririnig ko na binenta yung proyekto.
Cong Toby, hindi ko lang maintindihan, hindi ako naging congressman.
Yes.
Bakit mag-i-insert yung isang congressman ng ibang district sa ibang district? Ano yon? Para ano yon?
Eh kasi po, ang duda ko doon, ang duda ko, first of all, it's not logical. Di ba kami, congressman, kunyari, hihingi akong proyekto, syempre dadalhin ko sa Navotas.
Hindi logical, tama.
So since naririnig ko na yung bentahan, papaano ko ito pepresenta sa Pangulo, tsaka kay Sec Mina, tsaka kay Sec Manny, na hindi naman ako yung masisisi kasi kung may mamali akong mabigay na impormasyon doon, ako masisisi, di ba?
So bentahan, congressman ang nagbebenta sa another congressman.
Hindi ko na po alam kung sa congressman, kung sa contractor, kung saan binibenta. Pero naririnig ko na kasi yung 20%. Pero kaya ko lang ngayon binabanggit yan because previously wala akong proof. So ngayon po, doon sa testimony ni D. Alcantara, nagkadugtong na yung duda ko, ay yung naririnig ko, open secret naman yan eh. Dinig na open secret yan na yung 20% pag in-insert, eh may kapalit na, ano man term na ginamit niya po?
Yeah.
Hindi ko alam kung anong term na ginamit niya eh.
Okay. So, halimbawa si Congressman A sa District 1, eh nag-insert para sa distrito o District 2 ni Congressman B.
Hindi, sir, Sen.
Ibig sabihin, no, hindi, ano lang to, hypothetical, ano.
Oh.
Si Congressman B, ano yun, babayaran niya si Congressman A ng 20%?
Hindi, maaring hindi po siya eh. Kasi minsan hindi alam ng congressman na si... Sir, Sen Ping, pwede pong ano? Mr. Chairman, pwede pakita lang yung file para mas ma-visualize.
Sige.
Minsan kasi hindi alam ng congressman eh.
Yeah, Comsec.
Yun yung tinatawag na sagasa. Magugulat na lang siya pagdating ng GAA na may pondo.
Na may pondo.
Hindi, yung nauna muna. Yung naunang file, yung kay Congressman Zaldy Co.
Tuloy mo na.
Yan po. For example, sige, next slide. For example po, si Zaldy Co ang proponent pero ang congressional district na napuntahan is Abra. Ang total po niyan is 3 billion yata. Pag tinanong mo naman si yung congresswoman dyan, hindi naman niya request. Ito naman, Zaldy Co rin, napunta sa Occidental Mindoro. Pag tinanong mo na naman yung congressman, hindi rin niya request. So it's not logical, Your Honor, na yung congressman hindi magre-request tapos babagsakan ng pondo. Tapos yan na naman, 3.1 billion, ganun din. So ang total po niyan, 13.8.
Pero Mr. Chair, narinig natin kanina, kamakailan, kila Engineer Bryce, na yung tinatawag na sagasa. Ibabagsak yung pondo without the knowledge of the congresswoman or the congressman. Tama po ba, Engineer Bryce?
Yung sinasabing may sagasa.
Opo, Your Honor.
Okay. But tapos iba pa rin yung parking, di ba? Na pinapark yung budget.
Opo, Your Honor.
Thank you.
Your Honor, ang intindi ko, pwede niya i-confirm, yung parking, kinausap muna, nakiraan. Kaya tinatawag na parking, nakiraan doon sa district congressman. Yung sagasa, kumbaga sa ano, hit and run yun. Ibig sabihin, walang... Hindi, Tito Sen, sorry, SP, makikita na lang po niya yan doon sa GAA. Kasi magugulat siya, paglabas ng GAA, biglang lumobo yung distrito niya. Ganun ang mangyayari doon. Yun yung tinatawag na sagasa.
Mr. Chair, walang paalam. So malalaman niya na lang pag nandoon na sa GAA na nadagdagan.
Opo.
So hindi niya pwedeng angkinin ng district congressman yon or congresswoman. Dahil may may-ari nun.
Hindi. Hindi. Sa tingin ko, kung hindi yan substandard, kung hindi sumabog to na may substandard, may ghost, syempre for political purposes, aangkinin niya yon na siya nagpagawa. For political purposes lang, for political mileage, sabihin niya sa mga kababayan niya, ako yung nagpagawa nito. Pero ngayon, lumabas yung mga ganyan, nung tinanong ko sila, kasi tinanong ko yan eh. Siyempre tinanong ko sa kanila para lang sigurado ko na hindi nila request kasi baka request nila. Tinanong ko, sinabi ko, request nyo ba to? Sabi nila hindi. So yun, so nung prinisentan ko to kay Presidente, galit na galit talaga siya. Kasi paano daw nangyari yan?
Mr. Chairman, just very quickly, Mr. Chairman, dun sa dulo no, 50 million Zaldy Co, construction of building Nika Compound, Viluna Road, Barangay Pinyahan.
Yes.
Fourth District yan, distrito ko yan eh, sa Quezon City. District 4 yan. So yan, sinasabi ninyo, posibleng hindi alam nung congressman dahil sinagasa.
Yes, posible, pero hindi ko na natanong yan, Sen Kiko, kasi ang tinanong ko lang yung sobrang lalaki. Di ba yung 3 billion, 3 billion, 3 billion. So my conclusion was, kung yung malalaki hindi pinaalam, I just concluded na posible rin. Kaya ito pong mga to, itong 13.8 na to, tsaka yung 2 billion sa Ako Bicol, tsaka 2 billion sa BHW, ang ginawa po niyan, hindi na talaga pinarelease totally. Pinahold na po yan totally at hindi na pinarelease. Kasi nga, nung nakita namin yung presentation na ganyan, ganun yung lumabas.
Okay. So, itong ganito kalaki, balik ho ninyo ulit yung kuan, 13 billion. Normal po ba ito or have you seen this before? I mean, ilang taon na kayo sa Congress? <laughs> Nakailang balik na ho kayo. Normal po ba ito, 13 billion na care of a proponent isang congressman lang?
Hindi po, yan na po yung pinakamalaking nakita ko. Tsaka yung nakakapagtaka dyan, kung babalik tayo doon sa Occidental Mindoro tsaka Oriental Mindoro, ngayon lang ako nakita ng GAA na 20 billion.
Kasi yung dalawang linagyan niya yan ng 3.2 tsaka yung isang 3 something, 20 nagsimula ang NEP nila 1.5 yung isa, yung isa 2.5, meron yata. 1.5 yung isa, 2.5 yung isa, tapos nung, ayan po. Okay, yung Occidental Mindoro DEO nagsimula 2 billion 530 million ang NEP. Paglalabas sa GAA, 20 billion 999 million. Okay? Tapos yung isa, Oriental Mindoro DEO, 1 billion 508 million 583. Ang GAA niya, 20 billion 795 429. Kahit yung 10 billion, halos wala niyan eh. So kung makakita kayo ng 20, ito pinakita rin ko pala kay Presidente to, sabi ko nakakagulat. So talagang, ano eh, nakakagulat itong area na to, paano lumobo ng ganito.
Chair, isang tanong lang po.
Yes.
Interjection, sir. Kahapon, ay nung isang hearing, Cong Toby, nakita namin kung paano lumolobo kasi. Yung una, yung ceiling ng sa NEP, apat na beses dadagdagan eh. Una, yung allocable na tinatawag, 300 billion yun eh. Pagkatapos merong leadership, parang 100 billion. Ito po ikinonfirm ni Secretary Bonoan at saka si Usec Cathy. Pagkatapos, andun yung UA, ito yung unprogrammed appropriation. At yung pinakamalaki, yung pang-apat, ito yung difference nung sinasabi mo na difference between the NEP and the GAA, ito yung FLR. Another 400 something billion. Nung itotal ko, 1 trillion, yun po yung taba. Ito po yung excess fat ng ating budget. Salamat po, Mr. Chair.
But Mr. Chair, ang nakuha ko lang kasi yung, kaya ko lang naman nagawa to because inutusan ako na kunin yung insertions. In the previous year, hindi ko makukuha to kasi wala namang utos sa akin na kunin eh. Ito, napilitan lang silang ibigay yung 2025. Kaya nakuha ko yan. Kaya napag-aralan ko mabuti, Your Honor.
Mr. Chair,
Senator De La Rosa, with the permission of Senator Tulfo.
very quick lang kay Congressman Tiangco. Sir, itong list na pinakita mo, ito ay program, program appropriations.
Yes po. Program po yan.
Hindi ito galing sa program, ha? Program talaga.
Hindi po yan galing sa UA.
Nakalagay sa GAA.
Nakalagay po yan sa GAA. Yan po yung mismong mga description, yan po yung mismong amount na nakalagay sa GAA. Ang pina-fill up ko lang doon sa Congress is kung sino yung proponent. So mismong galing po sa GAA yan. Pero hindi po na-release dahil nga nung nakitang ganyan, pina-hold kaagad yan.
Okay. Thank you, thank you, Mr. Chair. Thank you, thank you.